Totoo ba ang time travel? Na-imagine mo na ba ang makabalik sa nakaraan? O kaya naman sumilip sa hinaharap? Isang araw nagising ka at nasa ibang panahon ka na. Taong 3025, lumilipad ang mga sasakyan, may lumulutang na lungsod at ang mga robot, kasing talino na ng tao. Pero posible ba talaga ang time travel? O ito lang ba ay kathang-isip ng pelikula at libro? Sa video na ito, susuriin natin ang siyensya sa likod ng oras at mga posibleng paraan ng paglalakbay sa hinaharap. Handa ka na ba? Tara, tuklasin natin ang lihim ng oras. Ano nga ba ang oras? Bago natin pag-usapan ang time travel, unawain muna natin kung ano talaga ang oras. Ayon kay Albert Einstein, ang oras ay hindi absolute. Ibig sabihin, hindi ito pare-pareho para sa lahat. Sa Theory of Relativity, ipinaliwanag niya na ang oras ay isang bahagi ng space-time, isang parang tela na bumabalot sa buong universe. Kapag ang isang bagay ay gumagalaw ng sobrang bilis, malapit sa bilis ng liwanag o speed of light, bumabagal ang oras para sa kanya kumpara sa mga taong nasa normal na bilis lang. Kaya nga, ang mga astronaut na lumilipad sa kalawakan ay mas mabagal tumanda kumpara sa atin dito sa Earth. Mga tunay na pangyayari ng time travel? Siguro iniisip mo, kung ganito ang siyensya ng oras, may nangyari na bang totoong time travel? Ang twin paradox ng astronaut na si Scott Kelly. Noong 2015, ang astronaut na si Scott Kelly ay nanatili sa International Space Station ng 340 araw. Pagbalik niya sa Earth, mas bata siya ng 6 na milisegundo kumpara sa kanyang kakambal na si Mark Kelly. Paano nangyari ito? Dahil nasa space siya at gumagalaw ng mas mabilis, bumagal ang kanyang oras. Ang mga cosmic rays sa Switzerland sa CERN, isang laboratorio sa Switzerland, natuklasan ng mga siyentipiko na may mga particle na tinatawag na muons, mga subatomic particles na dapat mabilis mamatay. Pero kapag gumagalaw sila ng mas mabilis, mas tumatagal ang buhay nila. Ibig sabihin, kapag tayo ay naglakbay ng kasing bilis ng liwanag, baka mabuhay tayo ng mas matagal o mapunta sa hinaharap. Posibleng paraan ng paglalakbay sa hinaharap. So, paano nga ba makakapunta sa hinaharap? Posible ba ito? Wormholes, mga shortcut sa panahon. May teorya na nagsasabing ang wormholes ay maaaring mag-connect ng dalawang punto sa space-time, parang shortcut sa pagitan ng dalawang panahon. Pero sa ngayon, wala pang nakikitang totoong wormhole. Pero kung totoo ito, maaaring ito na ang susi sa paglalakbay sa oras. BlackHoles, mga higanteng TimeMachines. Ayon kay physicist Stephen Hawking, kung makalapit ka sa isang black hole at umiikot ka sa paligid nito, mas babagal ang iyong oras. Habang ang mga tao sa labas ng black hole ay tumatanda, ikaw ay mabubuhay pa rin sa parehong edad.
Ibig sabihin, isang paraan ito para makapunta sa hinaharap. Ang reality ng time travel. Kung ang pagpunta sa hinaharap ay posible ngayon sa siyensya, paano naman ang pagbabalik sa nakaraan? Ito ang mas malaking problema, ang paradox ng time travel. Kung bumalik ka sa nakaraan at binago mo ang isang bagay, paano kung hindi ka na ipanganak? Paano kung may nagbago sa kasaysayan na magpapabago sa mundo? Ito ang tinatawag na grandfather paradox, isang palaisipan na nagpapakita kung bakit mahirap bumalik sa nakaraan. Sa ngayon, wala pang ebidensya na posible ito, pero hindi ibig sabihin na imposibleng mangyari. Ang time travel ay isang misteryo na hanggang ngayon ay pinag-aaralan pa rin ng mga siyentipiko. Kung mapabilis natin ang ating paglalakbay sa bilis ng liwanag, kung matuklasan natin ang lihim ng BlackHoles at wormholes, sino ang makapagsasabi? Baka isang araw ikaw mismo ang unang taong makakabisita sa hinaharap. Ano sa tingin mo? Posible ba ang time travel? I-comment mo ang iyong opinion sa baba. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share. Hanggang sa susunod na paglalakbay sa mundo ng misteryo at agham.